Isinusulong ng Department of Labor and Employment sa Romblon ang kampanya laban sa child labor sa pamamagitan ng pagbibigay ng hanapbuhay sa mga magulang ng mga batang sangkot dito. Ang detalye niyan ihahatid sa atin ni Paul Jason Foss ng P I A Mimaropa.
Sulong Southern Tagalog.
Bilang bahagi ng kampanya kontra child labor, namahagi ang Department of Labor and Employment Romblon ng livelihood assistance sa tatlumpu't apat na benepisyaryo mula sa bayan ng Concepcion. Lahat ay mga magulang ng mga batang dating sangkot sa child labor. Sa ilalim ng DOLE Integrated Livelihood Program o D L I P, ipinagkaloob ng labing-anim na bangkang demotor sa mga pamilya mangingisda bilang suporta sa kanilang pangunahing hanap buhay. Ayon kay Francis John Monja, Public Information Officer ng DOLE Romblon, tinatayang nasa six hundred thirty-eight thousand pesos ang halaga ng mga pinamahaging bangka. Bukod dito, nagbigay din ang DOLE ng iba pang livelihood kits tulad ng tools for carpentry, nego cart, food vending, sewing business, kakanin business, at fish engine. Kabuuang one point one five million pesos ang halaga ng mga proyekto. Para kay Concepcion Mayor Nicon Fameronag, malaking hakbang ang programang ito upang mapatatag ang kabuhayan at masiguro ang magandang kinabukasan ng mga pamilyang benepisyaryo. Dahil pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay sa bayan, inaasahan ng lokal na pamahalaan na makatutulong ang mga bagong bangka at kagamitan upang tumaas ang kita ng mga pamilyang umaasa sa dagat. Layunin ng proyekto na matigil ang paglahok ng mga bata sa mapanganib na trabaho at mabalik sila sa paaralan sa tulong ng mas matatag na hanap buhay ng kanilang mga magulang. Para sa Sulong Southern Tagalog, Paul Jason Foss mula sa Philippine Information Agency, Mimaropa.
Sulong Southern Tagalog.